Ako sa kanta.
Kumusta ka na, Bilat?
<laughs>
May pagkain ka na ba? Oh, ito.
Mukha akong ilang taon.
Meron ako ditong kape, oh.
<laughs>
May pangkape ka na. Oh, yan, Bilat. Oh, anong masasabi mo sa nag-sponsor sa'yo? Kasi naawa sa'yo, Bilat.
Maraming salamat po. <laughs>
Oh, ngayon, ano ang gusto mong sabihin sa mga kagaya mong bata?
Huwag niyo na po akong gagayahin.
Bakit?
Kasi mahirap po ang buhay.
Ilan taon na yung anak mo, Bilat?
Isang taon na po. <laughs>
Nasaan yung ano, yung nakaanak sa'yo?
Wala po, ng ibang bahay. <laughs>
Bakit? Ano nangyari, Bilat?
Ano po, pinagmumura po ako.
Ah, bakit naman, Bilat?
Kasi po abnormal po yan.
Nako, bata mo pa, Bilat. Nagkaanak ka na.
Tingnan ko.
Saan mo na kukunin yung pagkain nyo, panggatas ng anak mo?
Ma-apply na lang po ako ng work.
Sino naman ang tatanggap sa'yo?
Yung mga matatalino pong kagaya ko.